Okay, magandang araw mga ka-aquaponics. So, andito na tayo sa pang-anim na video tutorials natin, ano? So, today ang i-discuss naman natin ay ito ng DWC grow bed natin o yung tinatawag na Deep Water Culture Grow Bed. So, ano ba itong Deep Water Culture Grow Bed na to? So, dito nakapatong ngayon yung mga float rafts natin, ano? Itong float rafts, dito ngayon nakalagay din ang ating mga net pots, no? Kung saan kailangan na kailangan na yung mga leafy greens natin dito nakatanim. Okay? So, bakit dito? So, kailangan kasi sa leafy greens nakalubog lang yung mga ugat nila, no? Sa ano na from dun sa tubig na galing sa biofilter natin. Okay? Now, kung natatandaan nyo, itong pinakailalim, ito ang sump tank natin. Okay? Tapos sa ibabaw ng sump tank, ito ng DWC grow bed. Okay? Now, paano ba ginawa itong DWC grow bed natin? So, una, ang pinapatungan niya ay itong pina-fabricate ko lang na sa pamamagitan ng mga angle bars at nitong steel matting. Okay? Now, sabi ko nga, 'di ba, ang dalawang IBC tank ang gamit natin. So, yung isang part ng IBC tank, itong 1/4, no, na part, no? So, dito sa 1/4 na part ng IBC tank natin, kasi ang ginawa ko kasi, chinap-chop ko yung isang IBC tank. Yung isang IBC tank, ayan, yan ang fish tank natin. Tapos yung isa naman, dinistribute ko para maging gravel grow bed, sump tank, at itong DWC grow bed. Okay? Now, kung mapapansin nyo, itong frame ng IBC tank, kasama yan. Maliban dito sa pinaka-IBC tank mismo, itong plastic. Okay? Itong plastic. Ngayon, since ito kasi yung parang pinakapangatlong part ng ano eh, ng IBC tank. Okay? So, ibig sabihin, dito sa ilalim nito, open yan, no? So, ano makikita mo? Itong lona mismo. So, nagpasadya lang ako or nagpa-customize lang ako ng lona. Yan, para magkaroon tayo ng Para magkaroon tayo ng grow bed mismo o ng DWC grow bed mismo. Okay? So, ganun lang ang gagawin nyo, no? Now, tignan nyo ang pagkakagawa, no? Pagka nagpa-customize kayo, sila yung mga gumagawa ng mga yung mga tinataniman ng asola. So halimbawa, gusto mong magtanim ng asola o mag-produce ng mga asola o kaya duckweed. So sila yung mga nagko-customize niyan. Marami niyan sa Facebook. So nagpa-customize lang ako, binigay ko yung sukat. Kung ano sukat nito, yan, hindi naman actually square yan eh, no? Pero kinuha ko yung eksaktong sukat at saka yung height. Yung height niyan. Okay? Ayan. Tapos pinalagyan ko na rin ng mga rings. Yan, para maitali ko siya dito sa pinaka-frame niya. Okay? Now, dito kung mapapansin nyo, ito yung overflow pipe, no? Itong overflow pipe, dito ngayon lumalabas yung tubig. Okay? Pagka nag-overflow, of course, lalabas dyan yung tubig, papasok dyan yung tubig, ano? Ang bagsak nito dito mismo sa ilalim. Dito mismo sa ilalim. Sa sump tank natin, dediretso yan. Okay? Yan. Okay, nakikita nyo? Oh, so, yan. Ito mismo. Ito mismo, yung parang pinakailalim ng overflow pipe natin. Okay? Now, paano ito nilalagay? So, eto, kung natatandaan nyo yung discussion natin sa male and female connector, no? So, ito naman, 3/4 size ito. 3/4 size niyan. So, kasi lahat, ang maganda sa blue pipe kasi is meron siyang male and female connector. Okay? So, sa lahat ng sizes. So, katulad nito, ito 1/2. Meron ding male and female connector sa 1/2, sa 3/4, sa 1, at saka yung gamit natin na 2. Okay? Or 2 inches. Okay? So, kaya ang gagawin nyo lang, bubutasan nyo lang dito, bubutasan nyo lang ano, kung saan nyo gustong, kung gusto nyo sa gitna, kung gusto, sa akin kasi ang choice ko is sa gilid eh. Okay? So, kaya dito ko binutasan sa gilid. So, dyan ngayon nag-overflow. Okay? So, pagkalabas dito, from the biofilter, babagsak ngayon dito. So, at least, malayo siya. Malayo yung tatakbuhin ng tubig hanggang sa makarating dito sa overflow pipe. Okay? So, naintindihan? Ayan, ano? So, again, so ganyan lang kasimple yung paggawa ng ano natin, paggawa ng DWC grow bed natin sa pamamagitan ng chinap-chop na IBC tank. Okay? Ngayon, tignan nyo ito, no? Pakita ko sa inyo.
Ito yung pinakabuo ng IBC tank. Ito yung fish tank natin, ano? So wag niyo nang pansinin kung bakit kulay gray yan, no? Pininturahan ko yan kasi gusto ko madilim eh. Para masaya yung mga isda, no? O yung mga hito. Mas kasi gusto ng mga hito is medyo madilim na part. Doon sila nagsisiksikan. Okay? Now, kung bibilangin nyo, okay, so ito yung pinakaibabaw niya. Okay? Ito yung pinakaibabaw at itong dalawa, yung gitna, 1, ibabaw, then 2, 3, at itong pinakailalim. Okay? Ngayon, ito, kung makikita nyo, itong gravel grow bed natin, itong gravel grow beds natin, ito yung pinakaibabaw. Okay? So, ito ngayon yung pinaka DWC grow bed natin. Okay? At ito ngayon, itong pinakailalim ang pinaka sump tank natin. Well, of course, pagka chinap-chop nyo yan, hindi magiging pantay, no? Kaya i-adjust nyo pa. Depende yun sa sukat at sa design na gagawin nyo. Okay? So, ano pa ba ang di-discuss ko? Okay, dito, no? So, again, ito i-discuss natin sa susunod na discussion kung ilang overflow pipe ba at paano ito, anong kaparehas ba nito yung tinatawag natin na bell siphon. Dito kasi sa gravel grow bed natin, dalawa ang bell siphon natin. Okay? So, makikita natin kung anong pinagkaiba ng bell siphon tsaka dito sa overflow pipe. Okay? And by the way, ito nga pala, no? Ito, again, ito yung male and female connector natin. Okay? Yan, ito yung 2 inches eh. So of course, ang gamit natin dito is 3/4. Ayan, 3/4 yan. Kaya syempre, pareho rin ang concept yan. Okay? So pagka binuo mo yan, dito mo lalagyan ng pipe. Okay? And sa kabila naman, ganun din. Lalagyan mo siya sasaksakan mo lang siya ng pipe. So again, pagkadating sa mga tubo, hindi natin sila i-fix. Lahat yan, mga nakasaksak lang lahat yang mga yan. Okay? So hindi natin i-fix na anytime pwede nating kalasin at pwede nating linisin.
Okay, so yun lang, no? Marami pa tayong i-discuss. So right now, na-discuss na natin itong DWC grow bed plus yung overflow pipe niya and of course, pati itong tungtungan niya. Tuntungan o yung patungan ng DWC grow bed natin. Sa ilalim niyan ay yung ating sump tank. Okay, so once again, this is Ferds from Aquaponics Quezon City. So again, i-follow nyo lang ako sa ano natin, sa mga videos natin o itong page na to para updated kayo sa mga videos na ipopost ko. Okay? So thank you so much, guys. Thank you, mga ka-aquaponics.